Well, para nga sa ating video ngayon ay pag-usapan naman natin itong isang uh, viral din na video. Pero bago nga yun lahat, eh, tatanungin ko lang kayo, sana naman may umamin. Sino nga dito sa inyo yung uh, umiinom nga sa labas kasama yung mga kaibigan? Siyempre, huwag na kayong mahiya. Tayo-tayo lang naman yung nag-uusap dito. Well, kaya ko lang naman yan naitanong nga kasi nga, eh sasabihin ko na mag-ingat-ingat nga tayo sa mga sinasamahan natin at huwag kang masyadong magpakalasing kung uh, hindi ka sure na safe nga yung mga kasama mo o kaya nga ay wala nga kayong kasama na pwede nga nga umalalay talaga sa inyo o tumingin sakaling malasing nga kayo ng husto. Well, bakit ko nga ba yan sinabi? Kasi nga, dito sa viral na video na nakunan sa U K, eh grabe, as in, nakakatakot dahil isang dalaga nga doon yung pinagsamantalahan ng isang lalaki na nakilala niya nga lang sa isang inuman. Well, yung pagtangay nga dito sa biktimang ito ay talagang nakunan pa ng mga C C T V cameras. Sa kuwang ito nga ng C C T V footage, ay makikita natin itong isang lalaki na may karga-karga nga nga babae at ito na nga yung suspect at itong biktima. Malinaw dito nga sa video na walang malay itong babaeng karga-karga niya dahil kung titignan niyang maigi, eh parang lantang gulay talaga siya dito sa braso nitong lalaki. Dito rin sa sunod nga nakuhang ito ng C C T V, may kita rin itong lalaki na buhat pa nga rin niya yung biktima habang sila nga ay naglalakad na ngayon sa mismong gilid ito ng isang highway. Well, patunay, eh nakunan nga rin sa video dito yung pagdaan pa ng isang sasakyan doon sa kalsada. Well, most likely talagang nakita nitong uh, may-ari nitong sasakyang ito yung uh, dalawa sa gilid ng highway. Pero syempre inakala niya na magkasama sila kaya nga hindi na niya siguro tinigilan. Nangyari nga pala ito madaling araw noong June four last year, two thousand twenty-two. Base nga sa mga report na lumabas tungkol dito, itong lalaki pala dito na may dala nga dito sa babae ay isang engineering na estudyante. Siya nga ay si Preet Vikal, twenty anyos at nag-aaral noon sa U K. Well, yung babae naman eh hindi na nga tinukoy para syempre sa kanyang seguridad. Sa ginawa ngang investigasyon dito ng U K Police, eh ganito pala yung nangyari. Nakilala pala nitong biktima itong si Vikal sa isang night out na party. Ayun, kasakasama rin noon nitong babae yung mga kaibigan niya dito sa parting ito nga. And syempre, gaya nga ng alam natin, eh, it's a party party. So, may alak yan. Ayun, nag-inuman ngayon itong babae kasama nga yung mga kaibigan niyang babae rin. Hanggang sa, doon na nga, nakilala nila itong si Vikal.
Eh syempre sa una, nag-approach, mabait at very gentleman. Well, ganyan naman talaga lahat eh. Eh, paano mo gagawin yung plano mo, diba? Kung ipapakita mo agad yung masamang balak mo. Syempre, mabait yan lagi sa simula para makauto ka ng bibiktimahin mo. Ganyan naman karamihan ng mga gumagawa ng kasamaan, diba? Eh, sabi nga nila, eh hindi naman lalapit sa'yo yung demonyo na may sungay. Syempre, lalapit yan na maayos yung itsura niya, kaaya-aya, para naman maloko ka niya at magawa niya nga yung gagawin niya. Well, after that, eh ayun, nagkakilala na nga sila at mabilis namang nagtiwala itong magkakasamang magkakaibigan dito kay Vical na bagong kakilala lamang nila. Hanggang sa ayun na nga, nangyari na nga yung mga hindi dapat nangyari. Nalasing na nga itong magkakaibigan at naiwan nga itong biktima dito kay Vical. Doon na nga sinamantala nitong lalaki ngayon na tangayin yung noon nga ay wala nang malay na babae. Kinarga niya nga itong biktima hanggang sa makarating nga sila sa isang bahay. At doon na niya nga ginawa itong hindi niya dapat ginawa. Sinabi rin na kinunan pa nga umano nitong si Vical ng quote-unquote trophy picture yung biktima bago niya nga ito tuluyang ginalaw. And then, sabi nitong biktima eh nagising na lang daw siya na wala na nga siyang saplot at katabi na niya itong lalaking kanina lang eh kainuman niya at bagong kakilala niya lang. Hindi rin daw niya alam noon kung nasaan nga sila. Grabe, diba? Talagang nakakaawa itong biktima dito. Mabuti na lang sa tulong nga nitong mga C C T V ito, eh natukoy ng South Wales Police nga yung pagkakakilanlan nitong suspect. Kaya naman mabilis na naaresto itong si Vical at mabuti naman ay umamin siya dito sa kasong ginawa niya. At syempre dahil dyan ay sinampahan siya ng kaso. Pero ang sentensya sa kanya, six years and nine months lang sa Young Offenders Institution. Well, tama yung narinig nyo, mahigit anim na taon lang para sa ganyang kalaking krimen na ginawa niya. Well, it turned out, eh, kinonsider pa rin siya na young kahit nga twenty anyos na siya nang gawin niya nga itong krimeng ito. Well, kayo, anong masasabi nyo dito sa nangyaring ito? And makikisuyo nga pala ako. Paki-comment din yung mga gusto nyo nga talakayan natin para sa mga susunod nating kwentuhan. At syempre, salamat muli ng marami sa inyong walang sawang pagsuporta. At muli ay nga po ang inyong kuya si Kuya Aiden nagsasabing, haha, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much for watching and see you next time. Goodbye.